Pero gusto natin institutionalize itong mga programa na to. Instead na project siya, ay i-involve talaga yung ating mga barangay officials through the barangay civil registration system at yung digitalization na pinropose din natin na magiging part ng CRVS bill po natin. But most especially, ang ina-address ng batas na ito, ito yung mga kababayan natin, ito yung mga indigenous people, yung mga Muslim na sa liblib na lugar. Karamihan sa kanila, sila po yung mga hindi nakarehistro, nahihirapan, no? So gusto natin maging timely yung registration para hindi sila mahirapan na mag-file ng mga delayed registration, no? So yung barangay civil registration system, magpa-facilitate yan para maging timely yung reporting from the barangay, mai-report niya sa ating mga civil registrars, makapture ng local civil registrar within the 30 days yung registration ng kapanganakan or kamatayan. Well, kami nananawagan especially kay Senator Koko na itong proposal namin na consolidated bill, kasama yung mga iba't ibang ahensya ng gobyerno at saka yung iba nating partners ay maisaulong sana na ma-approve ngayon 19th Congress at pinaghirapan naman po ito ng mga authors ng batas na ito at lahat po ng issues in the past ay talagang inintegrate namin dito, especially yung cancellation ng mga fraudulent documents ng foreign nationals na naging issue last year. So napaka-tedious po na process. Kasama yan sa provision, sana po ay i-approve na po talaga. And resilient also na system and effective nang mabigyan natin ng lahat ng mga kababayan natin ng kanilang birth certificate. Kasi sa ngayon 96.6% ng population natin ang may birth certificate. So ang target natin lahat po ng kababayan natin magkaroon ng birth certificate at saka national ID.
Itong ating CRVS bill ay matagal nang nabibinbin, no? 15 Congress pa. At ngayon nga ay sinusulong ng maraming stakeholders maliban sa amin, PLCPD at CRN, ang PSA. Nandito ang ating mga local registrars ay kasama natin sa pag-push ng bill na ito kasi napakarami pong problema. Ang laki pong bilang ng ating mamamayan, 3.5 million, ang hindi pa po nakarehistrado. At yung buong CRVS system natin ay kailangan gawing mas moderno, mas inclusive, mas komprehensibo. Dahil nga kung tayo ay hindi marerehistro, tayo ay walang identity sa sarili nating lipunan, wala tayong karapatan, maapektuhan ng edukasyon, hanap buhay, trabaho, at yung future ng bawat individual na Pilipino.
Na hindi po nakarehistro. Yan pong malaking bagay na yan ay gusto nating solusyonan sa bill na ito. Ngayon, 6 na araw na lang po ang natitira sa 19 Congress at ang bill ay papasa na sa Kongreso, sa mababang kapulungan, pero hindi pa po pumapanik sa plenaryo sa Senado. Kaya ang panawagan po natin, bilisan po ng Senado, ng komite ni Senator Koko Pimentel, ang paggawa ng committee report at sana'y ma-sponsor na para makahabol po ang Senado at maipasa po natin sa loob ng 6 na araw na natitira sa 19th Congress.